Yan ba yun? Saan ka nahila? Punta ka doon. Ayan, tanaw dyan, tanaw. Ah, punta ka at uh, susundan ka namin. Cover, cover. Alalay, alalay. Taas, oh. Ah, old road. Okay. Ito, old road.
Dito po mismo ako, sir. Dito.
Dito, ba't may bato na ngayon?
Ito po, sir. May pumapasok po kasi rito, sir. Kaya,
Ah, baka diyan ka nakaparada, no?
oh, dito po ako, sir. Tapos pinabayaan ko pong open to kasi may pumapasok daw po dito.
Ito ay old road. No?
Opo.
Ah, kung titingnan mo yung overall situation, sa ngalan ng public service, hindi ka na dapat hinila.
Yun na nga po, sir, eh.
Ang pangalawa pa, yung bus, kagabi pa yan.
Yung po ba, uh, may kagabi pa rin po, nauna po sa akin dito yun, sir, eh.
Okay? Kagabi pa pala yan.
Opo.
Ay, oo. Sige, punta na tayo doon.
Good morning po.
Good morning, kabayan, kapatid.
Bakit po, sir?
Si Hepe nandyan.
Ay, wala po. Nagro-roving po, sir.
Assistant Chief.
Ah, wala po kasi sa ako po na, na ano po dito sa office.
Ikaw ang namamahala. Pag wala siya.
Opo. Ano po may patinig mo, sir?
Kapatid, may ordinansa kayo, ano, bawal sa highway, ano?
Yes, sir. Meron po kami.
Pwedeng maka...
Opo, sir. Wala pong problema.
Okay.
Saglit lang po.
Kapatid, ah, kaya ako'y pumunta dito, gusto kong idulog itong driver.
Ano po yun, sir?
Kagabi, tumawag siya. Pagod, inantok, tumigil, natulog. Alam ko na meron kayo ipinatutupad na towing ordinance. Ito ay hindi ko kilala. Hindi po ako na kampi sa mali. Ako po ay pumunta at tinagpo siya. Pamilyar ka dyan. Ito old road. Kagabi, nakaparada siya dyan dahil inantok na tulog. Hindi ko sinasabing tularan ninyo ang aking pananaw, pero kung ako ang nasa posisyon ng Lokal na pamahalan o ng enforcer. Hindi ko ipapa-impound yung kanyang truck. Bakit? Old road, hindi na ginagamit. O sige, ipagpalagay natin. Yung katwiran ko at katwiran mo magkaiba.
Po, opo.
Paano naman ipapaliwanag ng inyong opisina na yung bus na yan kagabi pa hanggang ngayon andyan?
Ah, kaya nga po, sir, tayo po ay may ordinansa na ipinatutupad. Ah, kahit po sinasabi natin siyang old road, kung meron pong mga mga residents po nung, ba, nung pinagparadahan niya nagrereklamo, so wala po kaming magagawa kundi towing ang kanyang sasakyan.
Kapatid, public service.
Oo, public service.
Kung ako ay pribadong individual, nagreklamo ako sa inyo, hindi ako ang dapat masunod. Dapat kayo. Tinowing siya, pero yung bus, kagabi pa nandyan na, hanggang ngayon andyan pa. So, sa madaling salita, hindi tama yung sistema o yung pagpapatupad. Ngayon, uh, dumulog ako sa inyo dahil naniniwala ako sa inyo at nirerespeto ko kayo. Pero kung hindi ito maayos sa level ninyo, wala akong magagawa kundi dumulog kay Mayor. At ako, sigurado ko, kakampihan tayo ni Mayor. Bakit? Hating gabi, maluwag. Old road, vacant space. Oh. Pangalawa, paano ninyo ipapaliwanag na yung bus nandun kagabi hanggang ngayon nandun? O, sabihin natin bawal. Bakit hindi hinila ang bus? Eh ako naman, hindi kapatid, kahapon lang ipinanganak.
Ah, pinarkan mo kuya, ay may mga residents po doon na tumatawag po kay admin. So si admin po ay tumatawag kay Hepe. Ayo.
Ibig mo ba sabihin, utos ni admin yan?
Yes, sir.
Pwede ko bang makausap si Hepe?
Ah, pwede naman ho, sir.
Kung hindi siya makakarating, telepono.
Through phone. Oo. Saglit lang, saglit lang. Tinatawagan lang.
Kita ko yan, may ano na ka.
Ah, good morning, sir. Andito po si Colonel Busitas. Ah, nirereklamo po yung
Hindi, nirereklamo, dudulog.
ah, dudulog po doon sa sa huli po ni Kesani. At ah, gawa ng nasa ano daw po yun, yung old road.
Excuse me, kapatid. Baka magkaiba tayo ng paliwanag. Itanong mo kay Hepe kung pwede ko siyang makausap.
Ay, sir, ikakausap, pwede po ba kayo makausap muna ho ni Colonel para siya na ho magpaliwanag ng ng idinudulog niya po. Ah, sige po.
Hepe, magandang umaga po. Ah, Hepe, kaya ako'y nagsadya po sa inyong tanggapan. Kagabi, may dumulog sa akin, tumawag sa aking opisina. Truck driver galing Bicol. Alam ko naman may pinatutupad kayong ordinansa, di po ba?
Sa National Highway. Base po sa kanyang tawag kagabi, inantok daw siya, tumigil at natulog. Eh, sa punto na yon may katwiran. Pero kung may ipinatutupad na ordinansa ang lokal na pamahalaan ng pagbabawal sa National Highway, eh hindi naman natin pwedeng kontrahin yon. Para naman po, mabigyan ko siya ng patas na pagtingin dito sa idinudulog niyang problema, sinabi ko, Hepe, na picturean mo at i-video mo yung sinasabi mo. Pinadala po sa akin, Hepe, yung video at picture. Kaya po nag-ocular inspection kami ngayong umaga. Hepe, siya po ay doon tumigil sa Old Road, yung malapit sa boundary ng Santo Tomas at ng Calamba. Yes po, nakatigil po siya doon. Ito naman, Hepe, opinion lang. Hindi ko naman sinasabing ako ay inyong dapat sundin. Kung ako po ang nasa posisyon ng enforcement, bibigyan ko po siya ng konsiderasyon doon kasi hindi siya obstruction at hindi delikado. Now, ipagpalagay, Hepe, na mali ang aking opinion. Ang isa pa pong uh, hindi maganda na maaring hindi ninyo alam, kagabi po siya itinowing. Opo, pero yung bus nandoon kagabi hanggang ngayon andun pa rin. Kaya po ako'y dumudulog sa inyong tanggapan dahil uh, ang sistema po, pag itong truck driver ay inobliga nating magbayad ng pitong libong piso, magpapadala ang boss, i-deduct ito sa sweldo niya. Ay kawaawa naman po. At uh, hindi ko naman po ipinagtatanggol kapag inaakala ko na mali ang driver. Kaya po ako'y humihingi ng tulong sa inyo. Nandito po, kasama ko sa inyong opisina. Nako, napakaganda.
Tulog nyo kasi patatawag ko yung panggabi ho. Eh siguro sabihin niyo yung mga after lunch na at para ihaharap ko siya doon sa driver na dinala niyo dyan sa office.
Ay, alam mo, Hepe, ano, at uh, with all due respect, kagabi pa po ito na antala ang, ang biyahe eh.
Opo.
Ay nakakaawa naman po. At uh, habang siya po ay hindi na biyahe ay patay ang kanyang hanap buhay. Pangalawa po, mayroon siyang uh, naka-schedule na biyahe pa. Kaya alam mo, Hepe, eh, ipagpaumanhin po at ako naman ay hindi umaabuso sa iyo, ay baka naman po pwedeng Magkaharap po tayo dito at base na lang po tayo sa ebidensya. At uh, kung maaari po, tawagan nyo na lamang po yung enforcer ninyo.
Ah,
Kawawa naman po masyado itong ating maliit na manggagawa. At sabi ko nga po sa iyo, Hepe, hindi ako mag-abala kung nakikita ko na wala sa katwiran po itong truck driver. Ang totoo, ang totoo nga po, yes po.
ah, ay, Colonel, ma mawalang galang po. Ibig sabihin niyo po doon sa old road na huli?
Opo, opo. Maluwag, maluwag po yan at uh, safe.
Going to ano po yan?
Alam naman po natin ang intensyon ng ordinansa ng towing ng lokal na pamahalaan ng Santo Tomas. Unang-una po, para hindi mag-create ng traffic at accident. Eh ngayon po, Hepe, napaka-safe ng lugar at open na open po. Pangalawa po, ipagpalagay na talagang wala kami sa katwiran, ang isang hindi maganda, yung bus na nandoon kagabi, hanggang ngayon po nandun pa rin. Hindi naman po tayo naninilip ng iba. Ang punto lamang po ay uh, para maipauna, maipaliwanag po namin sa inyo na naniniwala po kami na hindi po tama itong nangyari dito sa ating kapatid na driver. Hindi po ang ibig sabihin naninilip tayo ng iba. Masama naman yon.
Ah, ah. Eh, Colonel, naunawaan ko naman po. Ah, madali naman po kaming dulugan diyan sa office. Ang sinasabi niyo pong old road ay ang papuntang boundary ng Makiling at ng Santo Tomas?
Opo. Yung kurbada doon.
Ah, oo.
Tapos ang ginawa po, medyo in-straight yung kalsada doon at in-elevate. Kaya po meron doong old road, uh, clear, safe, and available. Meron po akong picture eh, at saka video. Kung mamarapatin mo at hindi ka makatakbo dito sa opisina, pwedeng ako po ang tatakbo sa iyong lugar kung maaari.
Hindi po, ah, ako lamang po may nataon lang kung may inaasikaso.
Opo.
Ay, ah, baka naman ho pwedeng ah, iwan nyo na lang po yung driver dyan at tutulungan na lang ho na, tutulungan ko na lang ho kung ano may tutulong.
Mga anong oras po kaya? Kasi kung
Mga after lunch po kasi ah, ah, dalawa ho ang aking schedule ngayon. May meeting pa ho ako mamayang alauna imedya. Bibigyan ko ho siya ng time ng alauna.
magbabayad muna kami sa towing company ng seven thousand para ito pong
Ah, pupunta kayo sa towing.
para itong hanap buhay po nitong kapatid natin truck driver, huwag naman masyadong maperwisyo.
Nagse-seminar po ako ng mga driver.
Opo.
Ay sana naman si kapatid na driver, kasi ho dito sa amin talaga, eh, lagi hong naandyan si D I L G, tinitingnan po yung mga, ay, sa totoo, Colonel, ayoko magpa-towing eh, sa totoo ho. Eh ngayon ho, kinakailangan kasi ang daming matitigas ang ulo. Dito ho sa amin nagkukumpulan yung mga truck na ganyan, dito ho naghihimpilan sa amin.
Hepe, alam nyo, doon sa towing ordinance, Wala tayong pag-uusapan doon kasi ordinansa yan at alam ko na alam ng alam ng lokal na pamahalaan na dapat gawin yon kasi nga nagbubuhol-buhol ang trapiko sa inyong area.
Oo, oo, oo. Oo, oo.
Ang sa akin lamang naman po ay dalawang punto na maaring hindi pa hindi saklaw ng lokal na pamahalaan ay yung pong ah, information drive. At ah, natutuwa po ako na ikaw pala ay nagle-lecture. Kas Opo.
Opo, nagle-lecture po ako. At saka, Colonel, may ipap- may ipapagmalaki ko at pagtanong niyo ako dito sa lahat. Oo, ay ngayon po ako nagmamadali yung driver. Ah, saglit lang po. Tatawagan ko yung sa towing. At ah, ano ba ang pangalan niyan? Anong pangalan niyan?
Ang pangalan po niya ay
Eric Mesa po, Kagitla.
Eric Mesa Kagitla.
Ah, pakitext ho sa sa ah, sa aking diyan sa tauhan ko diyang nasa office. Pati yung plate number, wag na muna kayong umalis at ako'y tatawag uli.
Opo.
May kakausapin lang po ako.
Ay, sige po. Sige po, sige po.
Hello, sir.
Ngunit diretso sa pagpihit
Yes, sir.
Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan. Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan. Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan.
Yes, sir. Yes, sir. Hindi po, sir. Kopya po.
Buhay makipagsapalaran.
Ah, yes, sir. Pasapit na po kayo, Colonel.
Ay tatatagan para sa pamilya ko na laging
Hello, Hepe.
Opo, Colonel. Colonel, tinawagan ko po yung may-ari ng towing company na accredited ng City Hall.
Opo.
Opo, ah, madali naman kung kausap yun.
Kaya naman ako'y nagpaliwanag sa iyo, naniniwala ako na tama at may katwiran yung ating kapatid na truck driver.
Ah, pumun- papuntahin nyo na yung driver doon sa towing company. Tatawagan ko ngayon mismo may-ari para para naman yung pagpunta nyo dyan sa akin, eh, magkameron ng ah, kami na, na nakatulong kami sa inyo.
Ay ganon, Hepe. Maraming salamat po.
Opo, opo, sige po. Ah, wala akong problema doon, Colonel. Wala akong problema.
At salamat din po sa oras ninyo, mahabang oras.
Opo, opo, no problem po. Sige po.
Ingat po, ingat po.
Okay po.
Bye-bye po. Mga kapatid, mga kababayan, ako po ay tatanda at lilipas din. Pero hindi tayo papayag na kapareho kong mawawala ang ating advokasya na nagtatanggol sa mga motorista na nabibiktima ng pang-aabuso at maling pagpapatupad ng batas. Yan po ang dahilan kung bakit ako po ay nominado ng One Rider Party List. Kailangan po nating magsulong ng batas na magiging armas at magpoprotekta sa mga kapatid nating motorista, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Ipaglalaban ng karapatan bilang.